Hi guys! Welcome back to my channel! Ngayon naman, proceed na kami sa next water activity namin. Ito nga yung tinatawag na UFO. Tunog pa lang mukhang malayo ang mararating namin nito ah. Natry kasi namin yung Puerto Galera, chill-chill lang. So, in-expect namin chill lang din ngayon. Ang kinaibahan nga lang mga mare, speedboat ang humihila sa amin dito. Ito na guys, start na. Ay mare, hindi biro ang pwersa mo dito ah. Kuya, ayaw pa namin mabaldado.
A few moments later.
O pati yung camera ko nawala na sa wisyo, oh, hilong-hilo na din.
Oh my God.
Aba, palaban pa at talagang humirit pa ng isa. Kung mahina-hina nga buto mo dito ay yari ka. Kung kayo nga yung tipong adventurous ay nako, for sure mabebetan nyo to. Dahil nga mga oldies-oldies na mga lola nyo ay hindi na namin talaga kinaya. Itigil na natin to kuya, wala na itong matutunguhan. Kung pagod ka na kuya, tapusin na natin dito. Stop the boat. I said, stop the boat. Ay, mali. Mahirap pala mag-acting-acting dito. Kung nagustuhan nyo nga yung activity namin today, please subscribe na po guys para updated po kayo sa next activity namin. Ano na kuya, masaya ka ba sa ginagawa mo? Yan, sige, sulitin mo kuya kasi after nito wala na tayo. Ay, ano daw? Ay, Diyos ko, grabe ang alog. Siguro yung mga bituka ko dito, nagbuhol-buhol na. Baka mamaya pwede ko na rin to ipa-braid katulad ng buhok ko. Okay pa ba yan? Legs pa ba yan? Mukhang nabali na ah. Mukhang ito na nga ang huli namin sakay dito. Mahirap na, baka yung utak na namin ang maalog, makalimutan na namin ang isa't isa.
Oh my God.
Stay tuned guys, kasi next na to helmet diving naman.